Karon mga idol, ano, pupuntahan po natin yung bata po na yung ihatid kuha po natin mga ka-idol. Kasi nakita kami sa nanay niya kahapon, sabi niya talaga naghihintay daw yung bata na ano. Kasi 3 araw ako pumunta-punta doon mga ka-idol. Wala na kasi sila doon. Ngayon bumalik po sila po. So kailangan po natin balikan yung bata na yon mga ka-idol. So abangan nyo mga ka-idol, ihahatid po natin sa eskwelahan po yung bata na yun mga ka-idol. So maraming salamat. So bye-bye. So sana mga ka-idol, nandyan na yung bata na yun mga ka-idol para naman na ano. So talagang ihahatid natin yan. Mayroon pa naman akong... So ayan o. Ayan mga ka-idol. Ayun, parang yun talaga. So nakita nyo mga ka-idol, yan po sila nakatira. Mo eskwela siya ron? So ayan. Ah, may barong-barong na talaga oh.
Wala ka niya notebook.
Ha?
Ano, yung bago, di, kanang, gitabuangan ka, kanang, gitabuan ba, gitawat.
Ano man?
Ambot lang, duwa-duwa raman ni siya nang suod sa eskwelahan ba, balik na ko niya.
Ikaw at iyang.
Bag. Iyang bag na Batman ba?
Oh, maba. So ayun mga ka-idol, papasok na po to sa paaralan po mga ka-idol. Sana po na ano, mayroon man lang na makatulong po sa kanila. Ninakaw daw yung ano niya mga ka-idol, yung bag po nila sa, yung bag niya na Batman po sa ano, ginagamit niya po sa paaralan. So, mato na mi. No. So ayan mga ka-idol.
Ako ano, saan kay bag ay? Wala kay notebook.
Wala na yung notebook.
Oh, usa ka buok notebook ani niya. Helmet din.
So ayan. So mangita tag bag. Ya, ito na mi.
Salamat sir.
Yung maliit na eh, sige.
Ako sa kuya.
So gulit dong ah. Kakos na ko dong. Kakos kay makuha ka. So ayan.
Ayun nga mga ka-idol, no, ang sabi po ng nanay niya po, ninakaw daw yung bag ng anak niya. So ngayon mga ka-idol, dahil wala po tayong income at wala tayong trabaho, at ayun nga, hanapan natin ng paraan yung mga ka-idol at ano, pag-ipunan po natin yon. At sa ating mga kaibigan dyan, at maraming salamat po sa mga support nyo po sa ating mga video po.
Nakahatid na naman tayo sa bata na to.
Sana po na gabayan sana to ng Panginoon mga ka-idol, itong bata na to. So bye bye mga ka-idol.
Magtarong kag eskwela ha. Ayaw sigduwa nga to sa suot sa eskwelahan.
So ngayon mga ka-idol, kailangan po natin pag-ipunan mga ka-idol dahil alam nyo na, ngayon nga, hanap tayo ng paraan mga ka-idol para naman na magsipag po ito sa pag-aaral po, itong bata na to. So hanapan natin ng paraan mga ka-idol para naman na ano, makabili tayo ng kahit mura lang na bag. At shout out nga pala ni Idol ni Ma'am Shoni Yuki po, official. So maraming salamat po at sa mga iba pong Pinoy Tambayan at sa mga iba pa po na hindi grupo sa Pinoy Tambayan sa nagsusupport sa ating mga video. So maraming salamat po sa inyo lahat at mabuhay po kayo at bigyan po na sana kayo ng ano sa Panginoon na magandang ano, yung malakas pa kahit papano. So itong mga ka-idol, no, papunta na po kami sa eskwelahan po mga ka-idol at sa ating sana po na ano, makarating kaagad to na hindi na po to masisira ng ano, ng gate po sa eskwelahan po. So bye bye mga ka-idol. So hanggang dito na lang. Nandito naman ako sa ano, Ayala. So malaki lang sila sa ano, malaki lang sila sa karsada, matutulog. At ayun nga, kagaya na sinabi ko sa inyo mga idol, Sa may mga mabuting puso po dyan, at lalong-lalo na po na yung mga kaibigan natin, sana po kunting tulong lang po sa kanila. Nagbigay po ako ng yung dati yung number po, yung dating vlog ko po. May number po na binigay yung tatay niya. Ayoko kasing dumaan sa akin, mga idol eh. Gusto ko kung mayroon tutulong sa kanila, didiretso po sa kanila po. At sana po na ano, mayroon talaga. So, hindi na ako makapasok doon. So, wala man lagi kay bag. Ha? O baon nimo. Ugma na ka sa aw, karon na kang hapon na kuwaon ha. Kay na ako'y lakaw karong udto. So ayun guys, so may baon ng bata. 50 pesos lang po. So hanggang dito na lang guys. So ayun nga, nakabigay po tayo ng baon ng 50 pesos po para po sa ano, para hindi naman gugutomin yung bata na yon. So maraming salamat at hanggang dito na lang. So bye bye.